Ano or sino nga ba ang mga multo? Unang-una, hindi sila mga ligaw na kaluluwa, mga kasembreros. May patunay tayo dyan. Ecclesiastes chapter 9 verses 5 to 6. For the living know that they will die, but the dead know nothing. Ibig sabihin, hindi na sila makakagalaw. And they have no more reward, for the memory of them is forgotten and forgotten. Also, their love, their hatred, and their envy have now perished. Nevermore will they have a share in anything done under the sun. Ibig sabihin, hindi na sila bumabalik sa mundong ito, mga kasembreros, and they have no share. Ibig sabihin, totally, hindi na sila nakakabalik dito. Ang mga multo po, mga kasembreros, ay mga alimpores ni Satanas. Mga demonyo po sila na pinapakawalan ni Satan dito sa mundong ito para takutin ang tao. Mangangaral or Ecclesiastes 9:5-6, alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan o nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit, ano pat walang o wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo. So malinaw na malinaw po. Ang mga multo po ay kampon ng demonyo or kampon ni Satanas, mga kasembreros, and sila yung mga angels na kung tinatawag na fallen angels, mga kasembreros, from Genesis chapter 6 verses 1 to 22. And then sila yung mga hindi sumampalataya, no? Sila yung nagrebelde sa Panginoon. Ito sila, 2 Corinthians chapter 4:4, hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan, referring to Satan, small d, Diyos, sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Ibig sabihin po, sila yung mga nagrebelde, no? Nag-aklas laban sa government or gobyerno ni Lord sa langit. And kasi one-third according sa research, no? One-third ng angels pang sumama kay Satanas para mag-aklas at lumaban sa kanya. So yun yung mga multo na labas-pasok sa impyerno, mga kasembreros, para gambalain, takutin at linlangin ang mga tao, mga kasembreros. And remember, from the time of Adam and Eve, yung goal ni Satanas, yung kanyang character ay panlilinlang. And that's one way, itong mga multo na ito, mga kasembreros, sinasabing ligaw na kaluluwa. Ito po yung isang way ni Satanas, mga kasembreros, para i-trick ang mga tao, para linlangin ang mga tao, and matakot ang mga tao. Everything, no, every fear, yung takot na nararamdaman natin, di ba, kapag may multo. So, ibig sabihin, that's work, no, gawain niya ni Satanas, mga kasembreros, kasi yung takot na itinatanim niya sa ating isip, sa ating puso, ay technique po niya yan para po matakot tayo, mga kasembreros, because that's his nature, that's what he is. And then last verse natin, mga kasembreros, 2 Corinthians chapter 11 verse 3, para po mas malinawan tayo, mga kasembreros.
Sabi ni Apostle Paul, "Ngunit nag-aalala akong baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo, tulad ni Eva na nalinlang ng ahas," referring to Satan, mga kasombrero. So, parati nating tatandaan na the Father, ang tatay ng katatakutan, ang tatay ng paglilinlang, kasinungalingan, si Satan yon, mga kasombrero. Every time if we do cheat, if we do deceitfulness, if we do lying, no, lahat ito ay nagiging ama, nagiging father natin si Satan, mga sus. Whereas kapag tayo po ay gumagawa ng opposite, no, ng katotohanan, ng pananampalataya, pag-ibig, pag-asa, at hindi takot sa kung anumang bagay, kundi takot sa Diyos, yan po yung mga gawa ng Banal na Espiritu ng ating Panginoon. Mula rito sa Davao del Norte, yan ang konting kaalamang dapat na alam mo.